It will be, ano, kung ano naman siguro pag-usapan majority, ay yun ang masusunod, no? At ako personally, wala naman kami naging away. Akala ko, nagkaroon kasi ng perception na kaya nag-quit si Senator Lacson dahil sa sinabi kong may apat o lima. Pero I think that has been addressed by Senate President Sotto, no, na na-clear na, na-clarify, na-quantify na po nila na it's about yung word kasi na insertion, no, na lahat, sabi ko nga, hindi naman almost all. Sabi ko lahat ng senador kami, we're proud of our institutional amendment. Sabi kasi amendment yun. So, na-qualify at na-clarify naman yon. So, hopefully, maayos. Kasi ang problema namin sa Blue Ribbon Committee, no takers eh, as of now. No? Walang gusto mag-assume. Yun ang problema talaga.
So since no takers as of now, Senator, do you support the idea na ibalik na lang si Senator Ping doon?
Eh kung wala <laughs> talagang taker, at in fact, yung huli naming usapan ni Senator Lacson bago siya nag-resign, meron akong mga suggestions sa kanya. Yung Bulacan, yung Notorious District Engineering Office nila Alcantara, Bryce, gasgas na yun eh. At alam na natin yung modus. Nag-suggest ako yung ibang mga na lumaki ang pondo tulad ng Mindoro na tingin ko malaking ano riyan, ma-uncover dyan ang mga anomalya, and even their own governor, Bonz Dolor, ay nagsalita tungkol dyan. So si yung regional director na Pacana, no, has to be invited. At tingin ko, ito malaki-laki rito from 1 billion yung net nila, parehong distrito, 1.5, 1 billion, naging 20 billion pareho. So doon pa lang, kitang-kita mo ng ano na eh, may milagro na nangyayari. So in fact, yan yung huli namin usapan. Sabi niya, sige, patatawag ko. No? Hopefully, matuloy natin.